Tinext na ba ni Vicky?
Dami, daming nag-aantay sa'yo.
Umalis na Hindi.
Umalis na ba yung Edjok?
Ah,
Mamalengke daw kasi si Vicky ngayon.
hindi yun!
Mamimili na para sa anak.
Pagtulungan na natin. Kasi, hindi, hindi nga maganda yung pagkakaprint eh.
Ay, ang ganda. Ay, may guhit.
Kasi hindi kinaya, masyado daw glossy yung papel. Kaya, ang magiging actual size niya, two R na lang, wallet size.
Ilan ang mailalaman sa ganito?
Hindi, pag naging wallet size yan, hindi na ganito. Kasi four pesos ang isang wallet size eh.
Hindi, mas maliit dyan.
Oo, hindi.
Iba yan. Malaki.
Mga ganito.
Yan po ang mag-best friend.
One, two, three, four.
Yeah, parang ganyan din.
Apat lang.
Parang ganyan.
Sayang naman.
Hindi!
Forever and ever.
Hindi apat lang yan.
Forever yan, guys.
Mga... Hindi, hindi na to ang gagamitin. Ang gagamitin na ano.
And the story continues.
As in talagang ano, two hours. Magpapaprint na ng two hours.
Mangga pa rin. Mangga pa rin.
Asan yung ano?
Never.
Paper, yun, ang paper cutter.
Musta ka naman, eh.
Oh my God.
Start na? Start na tayo. Para ano? Madali.
Saan ba? Saan ba pwede? Tayo.
Dito, dito, dito lang.
Ay, asan si Vicky?
Uy. Start na five thirty.
Wala na, umalis na.
Where are we?
Dito na lang, ah.
Saan tayo? Dito na lang?
Dito na lang.
Na lang sa sahig.
Dito na lang. Dito na lang tayo maliwanag.
Hoy, may tissue ka ba?
Oo.
May pambuhos ka ba?
Sila, sila tayo na lang.
Wala nga eh.
Talaga to.
Busa ko na lang ng tubig.
Hingi ka kaya, no, kay Boy. Sunny Boy. <laughs> Yeah, charot.
Hingi ka kay Sir Vic ng piso.
Wala siya dito. Uy, huwag ka naman ganyan. Naiya ako sa anak ko.
Kami tayo.
Pangit.
<laughs> Yung pentel pen. Hindi makita eh.
Pwede bang ano? Pwede bang iuwi yung paper
Di ba kita?
Hindi.
cutter?
Ayaw nang hindi ko alam.
Tignan mo. Mm.
Pangalan niyo kay Sir.
Mm.
Pwede ko makita.
Sunny Boy, oh. Joke lang.
Good evening, sir. Hi, sir.
Ay, hindi. Ganito gawin.
Ah, teka. Ay, ang ganda.
Hindi kasi